Mga kongresistang miyembro ng House Infrastructure Committee pinagsusumite ng full disclosure ng kanilang financial at business interest. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Binigyan nga ng limang araw ang mga kongresista na miyembro ng House Infrastructure Committee para magsumite ng written undertaking na naglalaman ng full disclosure ng financial at business interest nila na maaaring makaapekto sa investigasyon nito ukol sa maanumalyang flood control projects. Alinsunod yan sa motion ni House Assistant Minority Leader at Akbayan Party List Representative Chel Diokno na posibleng magkaroon ng conflict of interest sa panig ng mga mambabatas na umano'y may kaugnayan sa flood control projects. Tinukoy ni Diokno ang Section nine ng Republic Act sixty-seven thirteen o ang Code of Conduct of Public Officials salig sa Article six, Section twelve ng Saligang Batas na nagsasabing obligado ang mga public officials na isapubliko ang kanilang mga interest upang maiwasan ang conflict of interest.
A member of a committee shall not participate in committee deliberations or vote on any matter that directly or indirectly affects the member's business, financial, or pecuniary interest. These rules are in line with Section nine of Republic Act six seven one three, Code of Conduct of Public Officials, which provide that a public official or employee shall avoid conflicts of interest at all times.
Iginiit naman ni House Deputy Speaker at Iloilo Representative Janette Garin na hindi maaaring mabalewala ang oversight powers ng Kamara dahil sa conflict of interest. Diin pa ni Garin, mahalaga ang investigasyon kasunod ng natuklasang mga item sa twenty twenty-six National Expenditure Program na mukhang hindi idinaan sa konsultasyon sa baba o sa local level.
I am not objecting to an investigation to uncover the sixty-seven congressmen, if ever they exist. However, Mister Chair, what I am worried is the fact that the oversight powers of Congress will be clipped in the guise of conflict of interest. Ang sa akin lang po, ina, nirerespeto ko po ang sinasabi ni Congressman Chel Diokno at ni Congresswoman Leila de Lima. Subalit, itong mga nakaraang araw, kung titingnan natin ang budget ng Department of Public Works and Highways, nagugulat ako. Kasi tila may pumasok sa N E P na mukhang hindi naman dumaan galing sa baba.
Yan po ang mga pahayag ni Representative Chel Diokno at Janette Garin. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak R M N.